Ah, uh, luto na. Mm, nakaihaw na. Oo, loro inihaw. Mm. Mm, mga meat lovers. Mm. Tayo, ayun mga farmer, batchoy. Batchoy. Okay. Dalawa po. Yun.
Shell, pwede na ba ito, Shell? Shell, pwede na to?
Uy, isang magandang buhay mga farmer. Pupunta naman tayo ngayon dito sa Baywalk uh, ng Puerto Princesa downtown para saksihan kung ano bang meron. Sabi nila marami daw po kainan at uh, oh, ayun, haba nga oh. Ayan, street food mga farmer. Pero ang dami din palang souvenir dito. Ayan oh, Puerto Princesa by night and uh, street food adventure na rin. Makulimlim ang panahon. Ayan. Sana maraming huling isda yung ating mga fisherman bukas o mamayang gabi dahil wala namang buwan, matatakpan. Oh, baka marami ang mahuli nila. Ayan. Ayan po ang uh, ah, okay, mga kainan siya. Oh. Ayan. Ikot-ikot lang tayo dito. Dito na lang. Ayan, dito na lang po. Alright. Ah. Ayan. Tingin tayo doon, tapos iikot tayo. Pag ano, ang daming paniking malalaki dito. Grabe. Ayan oh. Oh, paniki. Malalaking paniki, no? Ayan. <laughs> Talagang nakakatuwa nang pumunta sa ibang lugar. You will see, ano, different kind of things, di ba? Pati mga animals din. Oh. Mm-hmm. Baka dito, dito na tayo mag-dinner. Tingnan natin. Hamburger. Ayan, footlong. Mm. Ayan, tusok, tusok.
one hundred ba lang?
Ah. Pusit.
Kasi, Calamares.
Ay, chicharon. Ito na ba yan? Ah, gusto mo tikman? Tikman. Ayun, oh, kuha ka na.
Ito ba yung binibili sa ano, palengke?
Mm-mm.
Gusto mo?
Tikman ko din, sige. Isa, kuha ka na rin isa. Tikman natin. Ito po, ah, Penoy siya.
twenty. Hindi. Manok itlog ng manok.
Ah, itlog ng manok lang. Akala ko yung Penoy na mas masarap yun. Hindi guys sa Maynila, no? Oo.
Magkano?
Hmm? Ah, hindi dito, ano. Ayun. Ano ba ito? Toyo. Ano ba ito? Parang suka na din yata ito, ah.
Huwag na ba? Sige, plastic na kita.
Ano natin? Malambot. Sarap.
Kung ba, daming alam.
Malambot siya.
Kaya mga nagkape. Napawisan ng utak.
Sarap siya, bebe. Ah, sarap, no? Mhm. Mukhang dito na naman tayo mauwi, ah. Um,
May twenty lang po kayo.
Mukhang dito tayo mauwi. Tapos dito sa loob. Oh, mayroon pa. Ayun pa, ang haba pa pala. Ayan. Ikutan natin yan. Mm. Dito may mga ihaw-ihaw pa dito.
Yes po. Ilan? Barbecue, sir.
Mhm.
Ilan, sir?
Patay.
Patay?
Eh, oo, no.
Dagdag ako tatlo.
Mamaya.
three hundred.
Ay, ilan ba? two seventy nga.
Ikutan natin yan mamaya. <laughs> Pasyal muna tayo. Mahirap mag-ikot ng busog. Pero syempre dapat makita natin kung ano talagang uh, baka mamaya magsisi tayo pag kumain na agad. Uy, sayang. Oh, di ba? Ito muna tayo. Dito naman ang mga sabihin mo ng mga kainan na talaga ito. Oh. Tapos may nandito yung covered court nila. Uh, isa sa mga covered court syempre. Ang haba ah. Mhm. Ganda ng baywalk nila dito ah. Uy, daming isda. Baka baka ano tayo ng isda dito ah. Boy paluto. Ayan oh. Wow. Sarap mag-date. Mm. Ganda pala dito sana. Naabutan pa natin yung liwanag ano. <laughs> Nagpunta pa kasi. Bagay, wala naman sunset. So, okay lang. Yan. Dilim-dilim na. Oh. Ayan. Dilim-dilim na po ng kaunti. Pero, ganda rin ang ginawa nilang to, no? Ayun pala, may paluto, oh, seafoods. Oh. Wow. Ha?
Ah.
Baka hindi naman. Wala naman tayo sa L N I D S. <laughs> Kumbaga hindi naman to ano. Ayan. Zaro Seafood Grill and Restaurant. Kaya lang may copyright. Patay na naman tayo. Ah, per gram sila. Per one hundred grams. Ayan. Okay. Tayo sa kabila.
Pwede palang ganun, no?
Ha?
Pwedeng ganun.
Yung
Sasakay.
ah, ikot-ikot lang.
Haba din ha. Tingnan natin, eh, may tusok-tusok man naman doon sa kabila. Baka may fishball, kasi busog na tayo, no?
Hindi, Kainin mo to, <laughs> sobrang anghang.
Ano to? Ay, ayoko niyan.
Dynamite.
Ayoko. May machachambahan ka kasi sobrang anghang talaga eh.
Masarap siya.
Pakagat lang.
Masarap sana yung sausawan ng ano ka.
Oo. Ah!
Nilagay nila na ano, suka sa.
Appetizer. Mm. Grabe. Mm. So yan dito, seafoods din. Ano? Mm. Mm. Ayan na, luto na.
Yun.
Mm, nakaihaw na.
Ay, loro, oh.
Oo, loro, inihaw. Mm. Mm. Mga meat lovers. Mm.
Sir, Meres po.
Mm. Itong mga nakaihaw, depende na.
Apo, ma'am. Depende. Ay, sir, depende po sa two hundred, sir.
Kunyari, yung loro, ganito. Mm. Tapos itong samaral,
Samaral, sir, two fifty.
two fifty. Okay. Yung lapo, mas mahal.
two hundred lang yan, sir. Maliit lang din.
Ah, oo nga na, maliit lang, ano. Hmm. Ayos. Ha?
Ayan, oh.
Eto, ano to?
Sa shell.
Shell, sir, ito po yan yung bahay niya, yung rangarang.
Ay, oo.
Pag-ihaw, ma'am.
Iihawin niya na, no? Hmm. Yan po yung mga ipapaluto ninyo, oh. Ano oras ang maraming tao dito?
Mga dinner time, sir, eight to nine.
Maya-maya pa.
Mga ganyan.
eight to nine ang marami. Ayan, eight to nine pa daw po ang marami dito. Ayan. So maaga pa pala tayo. Baka parang nagre-ready pa lang sila. So marami pa rin mga tourists. Pero ayun, nakita nyo naman po yung presyo. Okay na okay. Ayan. Oh. Mm-hmm. Mm-hmm. Puro turista din pala. Ibang uh, mga foreigner pa rin ang mga naandito. Ayan. Mauuwi na naman tayo sa barbecue nito ha. <laughs> Ha?
Kain na tayo doon.
Hindi kasi ano, nire-reserve ko pa yung...
Nagtipid naman tayo ng ilang araw.
Hindi. Na nire-reserve ko pa yung appetite ko sa isda bukas. Doon tayo kakain ulit sa karinderya.
Saan?
Isda uli, di ba? Sarap eh.
Hindi. Ah, yeah, masarap din.
Umaga. Hmm. Ayan, ah, potato talaga. Oo. Galing ah.
Ayun doon. Yung crispy, ano nga eh. Crispy king nga, gusto kong subukan eh. Take out kaya tayo?
Ano?
Oo. Baunin natin. Papaking ko lang.
Pwede ka naman bumili ng isa.
Kaya nga.
Basta alam mo yun, no?
Oo. Ayan, ang ganda dito. Oo. Oo.
Mateo chapter nine, verse ten, basahin mo.
Ayan.
Mapalad ang nagbibigay. Ito rin sa'yo. Ah, may libre ka na. May libre! Eh, bumili o hindi, may libre ka. Pwede ka na nga hindi bumili. Larga ka na, mayroon ka na eh. O, wala sa pilitan itong tindahan ko, ma'am. Ito'y galing kulungan, hindi ito galing kung saan. Ito'y galing ng kulungan. Basahin mo, ma'am. Basahin mo kung saan ako galing.
Pastor Narciso Volante Junior Former inmate.
Four. Eh, ano sa Tagalog yan? Dating bilanggo.
Na nag, ano, nagbalik loob.
Oo.
Na nagbalik loob.
Yan, mami. Yan ang dagdag mo, bracelet din. singkwenta lang yan. Kayo, ma'am, humipo na rin kayo para kung gusto nyo makabili.
Ayun. <laughs> Galing naman magbenta nun ah.
Ito, ano to?
Ah, burger rin. Ah, Italian panini. Galing ah. Oh, haba ng baywalk nila.
Hindi natin nakita ng ano.
Oo.
Morning siguro maganda nandito na.
Tapos ayan oh. Ang dami din po nilang mga souvenirs dito. Ayan, souvenir shop. Silipin natin doon sa kabila naman tayo. Ayan. Oh. Ang laki ng parking area nila. Wow. Oh. Diba? Hmm. Draba. Ayan. Ayan, dito ulit tayo.
Eh, maaga tayo. six o'clock pa lang po kasi. six nineteen ang time. So, medyo maaga pa. Tapos, eight to nine daw ang busy time nila dito. Siguro yung mga, ayan, oh.
Ma'am, fresh mango shake.
Ano, ayun ah.
Pili lang, ma'am.
Fresh mango.
With pearl and graham na po.
Oh. Ayan. Oh, sige.
Sa inyo, ma'am.
Ayan, bibili. Ang lalaki ng burger dito ah. Oh. Laki.
Sa ilang kuya? Ano ba? Pero powder lang po. Mangga lang ang... Ilan? twenty, thirty, forty? Ang magkano po? Lagyan po ng pearl and graham, ma'am. Ito po, ma'am. Thank you po.
Ayan. Ano tayo? No. Sarap na na. Bango. Ano? Ano gusto mo kainin?
Hmm. May pa pala sila dito, oh.
Napunta ako City Hall niyan.
Lugaw available. Batchoy. Ayan, may batchoy pala. Ayan. Babatchoy pa tayo. Ayan mga farmer, batchoy. Batchoy.
Atsoy po.
Okay. Dalawa po. Ayan.
Shell, pwede na ba ito, Shell? Shell, pwede na to?
Yung mga tao, ate, dadami pa niyan mamaya, ano?
Hindi ko lang alam, sir, kasi mga ano, dilim ang kalangitan.
Madilim. <laughs> Baka umulan.
Takot na sila maglabas.
Baka daw umulan. Parang masarap ang suka nila, ah. Hey. Yan. Batchoy. Ay, umorder tayo ng batchoy. Yan.
Muro lang sa kanya pag-person. Ano kasi kay Denden, kahit ako nag-aaral sa kanya.
Batchoy, mga ka-farmer.
Sabaw yan siya, sir, pag ano yung
Ah, alis sa sabaw siya yan. Ayun. Ang galing ng ano nila. Bowl nila. Oh. Pag ganyan mo, eh, sa ibang ano. Pero only sabaw naman. Ayun. Wow. Hmm. sixty pesos lang. Ayun.
Nanay!
Bawang. Lagyan natin ang bawang. Konting sili. Konti pang sili. Tag-isa tayong kalamansi. Sana'y malaki. Thank you, thank you. Husga.
<coughs> Ano sa manghang ah. Yan, luto na yung ating barbecue. Ayan, dito po, pag kumain kayo, may kasama ng gloves. Nagulat ako, ba't may plastic pang ano sa ilalim? Yung pala gloves nila. Kung gusto mo magkamay. Galing ano? So, different place, different approach. <laughs> Hmm, di ba? Ayos. <clears throat> Ayan na, oh, dumadami na nga yung mga tao. Oh. Ay, Yaki, ano to? Yaki yu, yummy. Ayan. Yaki yummy. Ha? Ay, Suki yummy nga. <laughs> Yaki yummy. Akala ko yaki na yummy pa. Suki yummy mga farmer yan. Hey, duling ako doon sa kinain ko ah. Ayan oh. Ayan na. Ayan oh. Babalik tayo dito sa downtown kasi may babalikan ako mga farmer. Yung magte-take out ako ng, sabi ni Bebe ayaw daw, dalawang Crispy King. Ayan. Dalawang piraso lang. Parang natakam ako sa fried chicken kanina.
Tignan mo yung ice cream niya, nakamotor.
Oo nga no, ang galing ng ice cream na. Hila-hila niya. Nakatali doon sa single. Galing naman. Tapos, tawag dito.
Ubos na.
Kumusta ba? Hindi, pinipilahan nga talaga eh. Oh. Pinipilahan na manok to mga farmer. Oh. Sabi pala ni Bebe, ako pala nakapansin. Sabi ko ilang araw tayo dito, wala tayong nakitang seven eleven. Oh, sabi ko sa'yo wala na eh. Oh, patay kang bata ka. Luluto pa sila. Oo nga.
Ayan oh, mga ka-farmer, sobra. Oh, haba ng pila ng manok na ito. Curious ako dito. Crispy King. Ayan. Ayan, kahit papano. Ayan po ang palengke nila. Andun lang ang hotel. So, napaka ano, napaka forty pesos ang isa. Muntika na sila oh. <laughs> So, ayan. Ay, grabe. Dorado.
Hindi.
Dorado. Marami bang isda ngayon doon?
Wala na, yan. Bira po magdating kasi ano, kay Amihan.
Oh.
Bira magdating bisita. Wala, mahal pa nga isda palengke.
Mahal nga, oo nga. Oo. Wala na? Oh, mura nga. one fifty ang isa. Grabe. Ah, kawawa din ano. Siyempre, parang ano, kung ano, bibiling ko na sana. <laughs> Wala tayong cooler. Tsaka nasa Palawan tayo. Nagsisisi nga. Gigil na gigil na nga ako sa mga isda eh. Oh, grabe. Gigil na gigil po ako sa isda. Naglalaway ako. <laughs> Okay na. So ayan, maraming maraming pong salamat. Bukas ay may adventure ulit tayo sa palengke. Ayan. Tapos yung ano, tuba na ah uh, bibingka. Ayan po ang aming target. Bibingkang tuba. So ayan, abangan nyo na lamang po. Napuntahan na namin kanina, ay ang luto pala nun ay umaga. Kaya yung tropa nating tricycle driver ay uh, nakausap na namin. Tapos balikan natin. Bibili tayo ng ilang kilong, uh, ilang kilo lang na cashew nuts. Ayan. Tapos ano, uh, palengke ulit tayo mga farmer. Visit. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.